Pangulong B B M tiniyak na gumagalaw ang o gumagawa ang pamahalaan ng komprehensibong polisiya laban naman sa online gambling. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Gumagawa na ng paraan ang gobyerno para makabuo ng komprehensibong polisiya sa online gambling. Sa ikatlong podcast interview, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ito ang dahilan kaya hindi niya nabanggit sa nakaraang SONA ang naturang issue. Ayon sa Pangulo, sinimulan na nilang i-convene ang lahat ng stakeholders para sa paglikha ng kinakailangang polisiya. Kabilang anya rito ang simbahan at maging ang mga magulang. Sabi ni Pangulong Marcos, pangunahin nilang tinututukan ang epektibong regulasyon ng online gaming. Ang unang epekto kasi anya ng lubusang pagbabawal dito ay ang pagiging underground ng online gambling kung saan lalong mawawala ng kontrol ang gobyerno. Samantalang kung mayroon anyang komprehensibong polisiya ay matutugunan ang mga problemang kaakibat nito gaya ng pagkalulong, pangungutang at pagiging exposed ng mga kabataan sa sugal. Ito si Let Narciso para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.